It's been a very long time. Antagal kong nanahimik. Pareho lang kami ni Buspulong. Matagal na nahimik. Pero ngayon, pinipilit nyo kaming magsalita. Nagsasalita ako ngayon because meron akong gustong ilabas na mensahe. We Negrosanons are not for sale. Kung meron man dyan sa Negros, na nabayaran na nakabaligya na mo nabenta na yung pirma nyo pwede bawiin nyo or mag, mag execute kayo ng affidavit na nabayaran kayo huwag natin ibenta ang ating pirma para sa PI na para lang sa kanilang sariling kapakanan. para sa mga nagpapatakbo dyan, mga nasa gobyerno natin, sobra na ang inyong pang-aapi sa mga hindi sumasang-ayon sa inyong mga gawain. Sobra na. I support the stand of the Dutertes. Tama ang sinabi ni Mayor Baste na tamad ka, wala kang malasakit, kung wala kang plano sa ating bayan, mag-resign ka na lang. Tama rin si Buspolong na tinitira siya. in-example niya pa ako. Balak yung gawin sa kanya, yung ginawa niyo sa akin. Ewan ko lang kung kaya niyo. Siyempre, ako ordinary yung tao. Si Buspulong, ibang klaseng tao yan. Pero sobra na. Tama rin yung sinabi ni PRRD. Na... Dati gumagamit. Ngayon, gumagamit pa rin. Kung si PRRD may intel, ako rin may intel. Alam ko. Alam ko yung katotohanan. 'di ba? Naalala nyo, binanggit ko yung supplier si Bibot Nolan. Huwag natin kalimutan yun. Dati, nung ako pa lang nagsasalita, baka wala pang naniniwala. Ngayon, si PRRD na nagsasalita. Meron akong challenge ngayon. <clears throat> Sa mga congressman ngayon, or congressman dati, I challenge you, lalo na yung dating kumampi at sumipsip kay Pangulong PRRD. Magsalita nga kayo ngayon. Tama si PRRD o mali si PRRD? Wala kasi nagsasalita eh. Bakit parang kami lang dalawa ni Buspulong ang may tapang na magsalita? Ha? I challenge you. Sige nga, magsalita kayo. Tingnan natin. Meron din akong matagal nang iniisip na tanong. 'Di ba kung may tao na may kasalanan or may nagawang kasalanan, nirereklamo natin sa pulis. Nirereklamo natin sa barangay. Nirereklamo natin sa korte. Ang tanong ko, saan pwede magreklamo ang isang Pilipino kung ang kanilang leader ay gumagamit ng droga? Adik ang leader nyo, saan ka magreklamo? Pwede ka pa magreklamo sa korte? Pwede ka pa magreklamo sa barangay? Di ba? Kailangan ko ng mga sagot. Kailangan natin ng mga sagot nito. O. Dahil kawawa ang taong bayan. Matagal ko na sinasabi yan eh. Kung ang nagpapatakbo ng ating bayan ay wala sa maganda at mabuting pag-iisip, dala ng droga, dala ng pagka under the saya. mahirap 'yon, mahirap 'yon. Sobrang kawawa ang mamayang Pilipino sa Sana pag-alaman ko po, hirap na hirap na hirap na ang buhay ng mga Pilipino. Sobrang mahal na na mga bilihin. Sobrang taas na ng presyo ng petrolyo. Sobra na at sobra na ang pang-api. Habang nanyayari ito lahat. Ang dami sa ating mga opisyal nagpapasarap ng buhay. Biyahe-biyahe pa New York, New York. Payurop-yurop, gamit pa, at gastos ang milyon-milyong pera ng taong bayan. Sa tingin nyo, tama pa ba ito? Or tama na? Paano natin ito matutultukan? Papaabutin pa ba natin ito ng 6 years? Na magtiis tayo ng ganito? tingin ko kailangan na natin magkaisa samahan natin si PRRD sa kanyang stand na kailangan na ng pagbabago sa lalong madaling panahon anyway sa tanong ko kung saan tayo hihingi ng tulong seryoso ako please leave your comments on the comment section below kung saan tayo pwede humingi ng tulong. Sa mga militar at pulis, ako ay nananawagan din sa inyo. Obligasyon nyo, katulad ng sabi ni PRRT kagabi, na tulungan ang taong bayan at panindigan ang ating bahay or konstitusyon. Unang-una, hiling ko sa inyo. Hulihin nyo ang mga adik. Lalo na ang mga nagbebenta ng droga. At kung pwede, please, pakiunahin yung nasa gobyerno na gumagamit ng cocaine. Lastly, I ask everyone, let us support VP Inday Sara. Huwag natin siyang pabayaan na apihin ng kanyang mga kasamahan o katunggali man sa gobyerno. Si Inday Sara at si PRRD at ang kanilang pamilya ang isa sa mga pinakamalaking makakatulong na mabuhay ng maganda ulit ang bayang ang bansang Pilipinas again huwag natin pabayaan si VP Inday na apihin ng mga yun lang po ito po si Congressman Arnie Teves makikiusap sa inyong lahat. Hindi to para sa akin, kung hindi para sa lahat ng Pilipino, lalo na sa ating mga kapatid na mahihirap. Maraming salamat po.